Hi everyone! Good afternoon guys! <laughs> Una sa lahat, happy happy Valentine sa inyong lahat. Ayan guys. Sa mga solid ko mga subscriber dyan, kumusta na kayong lahat? Ha? Nakasuporta pa ba kayo? Or nagsawa na kayo? So ayan guys, andito naman tayo guys. Una sa lahat, happy happy Valentine sa inyong lahat. Balintong, <laughs> happy Valentine sa inyong lahat. So ayan guys, ngayon ay Valentine's Day at ito lang yung i-vlog ko sa ngayon. Mag-shout out tayo guys. Ayan, mag-shout out tayo. Dahil guys, Valentine's Day, wala tayong ibang magawa. Andito lang tayo sa mga silid-silid sa ating bahay na bago tayong nabagyuhan. Ayan, sobrang, sobrang kalat. Andito lang yung mga labhanan. Ayan, daming labhanan sa Rose Kikay guys. So ayan guys, i-shout out ko lang yung mga nagpa-shout out, yung mga nagpa-suporta. So sana suportaran, suportaran din nyo sila guys. Katulad ng pagsuporta nyo sa aking channel. So ayan guys, sana suportaran din nyo sila katulad nyo sa pagsuporta nyo sa aking channel. Para din matulungan natin sila guys. So <laughs> merong nagpa-shout out guys, merong nagsasabi taga saan ako. So ako from Cebu. Ayan, from Cebu lang si Rose Kikay, sa probinsya guys, from sa probinsya. Hindi ko na lang sabihin. <laughs> Private muna tayo. Private, pero dami naman nakaalam. So ayan guys, ako ay taga Cebu, isang Bisaya. Ayan, Bisaya. Ako, Bisaya. Magsadsad sad ta mag-istorya, <laughs> ana ba? So great lang tag Valentine's Day. Happy Valentine's sa inyong lahat. Mga supporters, mga kabisayanan, taga bisan asa guys, sa mga supporters ko, happy Valentine's sa inyong lahat. So ayan, happy Valentine's sa mga kabisayan guys. So ayan guys, shout out ko na lang. So sana tulungan din niyo sila, yung mga nag na shout out ko na mga mga nag-YouTuber din, katulad ko, isang nangangarap na maging YouTuber. So sana tulungan na lang natin. So kahit sa subscribe or sa watch hour, malaking tulong na yun sa mga channel nila. So sana guys, tulungan din nyo. Ilagay ko lang dyan sa screen para hindi kayo malito sa pagsi-search nyo sa kanilang mga channel, sa kanilang mga video. Ayan, nakakatuwa yung mga video nila guys. <laughs> So ayan guys, merong iba na subscribe ko na, pero may iba is nilalagas kay Y T. Ayan, hindi, hindi natin ano guys, dahil guys pag nakita sa Y T na parang nag, nag ano, Parang nag-sub to sub na kayo is bawal yun. So, shh, bawal yun. So, dapat, dapat i-play natin yung video bago tayo mong-sub. So, maki-like, share, or comment guys para hindi tayo maano sa Y T. Dahil sobrang stricto. Ayan. So, ayan guys, andito tayo sa ngayon. I-shout out ko na lang. <laughs> Wala tayong, bago lang ako nag-exercise guys. Kanina pa lang umaga nag-exercise, nag-start exercise sa Rose Kikay. Sobra ng laki. Laki na kasi na Rose Kikay. So, ito na lang yung parang sopa natin. Mga, mga labhanan. So, ayan guys, start tayo mag-shout out. So, pa-shout out kay, my God, ang sakit. <laughs> Nagka-lipstick tuloy ng notebook. So, pa-shout out kay Cha Charge T V Mix Vlog. Ayan guys. Lagay ko lang dyan sa screen ha. Charge T V Mix Vlog. Pa-shout out. Pa-shout out kay Ricardo Dolores. Ayan. Pa-shout out kay Ricardo Dolores. At kay Kim Medina. Ayan. Pa-shout out kay Kim Medina. Pa-shout out din kay Wilfredo Gamba. Ayan. Wilfredo Gamba. Maraming, maraming, halos mga video ko, lahat na video ko, may mga comments siya sa video ko. Ayan, maraming maraming salamat. Salamat, Wilfredo Gamba. So, ayan. Maraming, maraming salamat din kay sa pa-shout out din. Pa-shout out din kay Frank Anlis T V. Ayan. Ilagay ko lang dyan sa screen, guys. Frank Anlis T V. Pa-shout out din kay Jen's Family Vlogs. Ayan. Pa-shout out din kay Alfred Carpio. Ayan, Alfred Carpio din. Pa-shout out daw. So, sa mga nagtatanong dyan, sa gust-, sa nanghingi ng mga tulong, ayan, i-shout out ko na kayo. Ilagay ko lang dyan sa screen yung mga channel niyo. Kung gusto nyo, i-comment na lang kayo. Comment down na lang kung gusto nyo, i-share ko sa channel ko yung mga video nyo. Ayan. Yan lang matutulong ko sa inyo guys, dahil pareha naman tayo guys. Kapis, kapos din sa mga sa pera, kung financial yung kailangan tulong, wala tayong matutulong. So ayan na lang, share share sa mga video, shout out para makikita din sa iba yung mga channel nyo. So baka ma, ma ano pa sila sa inyong channel. So di ba? Malaking tulong na yun yun sa watch hour or sa views, sa subscriber, ayan. So patay asa sa ano tayo. So Alfredo Carpio, pa-shout out. Pa-shout, pa-shout out din kay Gabriel ah, Buagas. Buagas, Gabriel Buagas.
Pa-shout out di kay Disney Cashero. Ayan. Disney Cashero. Hi, madam. Shout out kita, madam. Disney Cashero. Ayan. Sabi kay Disney Cashero, tulungan mo naman ako, Rose Kikay. Ayan. Tinulungan na kita. Shout out kita. Lagay ko sa screen ko at sana i-ano nyo din. Tulungan din nyo yung channel kay Disney Cashero. Ayan. Nanghingi siya ng tulong. Sana tulungan natin sa watch hour, subscriber, like, share, comment, oh no. <laughs> So, ayan. So, kung, ayan, kay, pa-shout out din kay Pinoy Bus Driver T V. Ayan, Pinoy Bus Driver T V. Basta driver, sweet lover, yun. <laughs> May kanta niyan. Basta driver, sweet lover. Uy, mga misis, bantay si Mister. Way kaso og dili mimyo. Kay walay asawa nga mamugno. <laughs> Tama ba yon? Tama ba yon mga driver? <laughs> So, at ito, ayan, dami maka, sobrang taas yung mga comment niya. Si ano, Michael Saldo, ayan, shout out Michael Sal Saldo, ayan, super bait niya guys, ayan. Mabait siyang tao. So, ayan, Michael Sal Sal Sad Sadlo, di ay. Michael Sadlo, ayan. Maraming maraming salamat sa inyong mga pa-view sa aking mga video. Kahit binubview na lang niyo lang yung video ko, guys. Malaking tulong na yun sa akin. Yan. Diyan ako nabubuhay sa mga sa mga pagbubview nyo sa aking video. So, hanggang dito na lang aking vlog for today. Happy, happy Balintong. <laughs> Happy, happy Valentine sa inyong lahat. So, bye-bye.